So ngayon po mga isang mapayapang buhay, tinawag at tinirang. So ngayon po mga kapanalig, at ito po yung aking mga gamit rin po dito. At ito po yung aking mga solar rin po mga kapanalig. Mga binili ko rin po yung mga, pat-, mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at maganda rin po itong nabili ko rin po mga kapatid. At napa-order ko rin po mga kapatid, oh. Ito, yung ilaw rin po mga kapatid. At pwede rin pa po yun sa cellphone rin po mga kapatid, oh, ito. Tapos ito yung Type C po mga kapatid, ito, ito po. Ito po yung gamit ko po mga kapatid, eh, wala pa akong Type C na gamit rin po. Ito yung ilaw rin mga kapatid. Ayan. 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 Ayan, maganda rin siyang ilaw rin po mga kapatid, oh. Ayan, oh. At ang ito po yung kagandahan rin po mga kapatid, at pwede pa po isaksak po dito yung mga ibang cellphone po sa mga gilid-gilid rin po. Tapos ito pa po yung mga kapatid, oh. Dalawa pong reserva akong gamit rin po na ilaw, yung ano po, yung battery po mga kapatid. Ayan. Ito rin po yung isa po yung battery po mga kapatid. Medyo may katagalan na rin to yung mga kapatid. Tapos ito pa po yung ano, yung aking rin battery rin po mga kapatid. At tinanggal ko na rin po yan dyan, no. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at tinanggal ko rin sa ilaw ko rin itong solar rin po. Para ito yung magagamit ko rin po ito mga kapatid. Ito yung solar rin po mga kapatid. Para may connect ko rin, para may ano ko po yan dito. Para sakaling wala rin po akong ilaw po mga kapatid, eh, ma-charge ko rin po yan mga kapatid dito sa pamamagitan ng araw po sa sikat rin po. Tapos ito pa po yung mga kapatid. Ito po yung maganda rin po sa solar rin po mga kapatid. Yan. At magagamit ko rin po yung mga kapatid. Yan. So ngayon po mga kapatid, ito rin po pala yung nagagamit sa trabaho rin po namin. Yung kadalasan ay nakikita ko rin yan. Ganito iba-ibang mga klaseng kutsilyo rin po yan mga kapatid. Tapos yan pa po. Ayan, mga clips po yan. Parang electrician na tuloy ako sa mga ganito rin po mga kapatid. Mahilig rin po ako sa mga ganito rin po mga kapatid. Oh. Ayan, oh, gusto nyo pong mga medallion rin po mga kapatid. Oh. Medallion rin po yan mga kapatid. Oh. Mga agimat rin po yan. So ngayon po mga kapatid, at ayan na po yung mga pinakita ko lang kasi dito. Para may matungya, may malaman rin kayo sa mga sa aking mga ginagawa rin sa araw-araw minsan po mga kapatid. At pinakita ko lang po yan, mga ganyan rin po yan dyan po mga kapatid. Ito yung sa lagyan rin po pa yan mga kapatid, yung sa may solar pa po yan mga kapatid yan. Ayan, mga ginagawa ko rin po mga kapatid, mga binaklas ko na rin po yan. Ito rin po pala mga kapatid, et, ito ay hindi na rin ito gumagana.
Maitatapon ko kasi medyo bago rin po kasi yung mga binili ko rin po ito mga kapatid ito. Tapos wala na rin po mga kapatid at hindi ko na rin magagamit kaagad rin yan. Kaya maitatapon ko rin kaagad to. Ito lang ang makukuha ko rin dyan po mga kapatid. Ito may, may ilaw pa po ito mga kapatid, kaso may na rin ng pwersa na ng ilaw po mga kapatid at hindi na rin siya pwede rin sa akin po mga kapatid kasi tatapon ko rin kasi ito. May na na rin po ang ilaw at sinubukan ko na rin po yan dito. Eh, pag gusto niyo ipakita ko rin po yan sa inyo po mga kapatid, ayan, para malaman niyo rin po. Ayan, ito yung battery ko rin po mga kapatid. Ito yung battery po, medyo mabago-bago pa po yan sa akin eh. Meron pa rin kasi magawa ko ng cellphone kapatid eh. Ayan, tara. Ang hirap mag ano. Ayan. Ayan oh, mahina lang siya yung ilaw rin po mga kapatid. Oh, nakikita nyo naman oh. Mahina lang kaya may tatapon ko lang. May, ayoko ng ganyan kahina. Kaya may tatapon ko rin po yung mga kapatid. At hindi, reject na rin po. At ito lang po yung maikukuha ko rin po dyan. Ito mga kapatid eh, kabili ko lang ito. Tapos wala na rin kaagad oh. At hindi na rin siya gumagana yung clip. Eh, clip charge charger po yung mga kapatid. Yung input and D C eight B, twenty-four B, yan, output D C five B, three thousand M A. Ayan po, may made in China po yan mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo muli. At pinakita ko po sa aking mga ginagawa rin po dito sa mga ginagawa ko rin po mga kapatid, mga battery ko rin po sa aking mga ginagawa rin po. So ngayon po mga kapatid, at pagpalain po tayo ni Kristo sa ating lahat po na mga pagdadasal rin po sana po. At matamo po natin yung swerte rin po mga kapatid sa ating kahilingan rin po mga kapatid.